Handa na ang seguridad sa ilang mga sementeryo sa Kalakhang, Maynila para sa darating na undas. Muli namang pinaalalahanan ang uh, publiko sa mga ipinagbabawal na dalhin at gawin sa loob ng mga sementeryo. Si Joshua Garcia sa detalye.
May mga humabol para maglinis at magpintura ng mga nicho sa Manila North Cemetery para sa mga nais mag-ayos ng mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay para sa undas. Gaya ni Marco na maaga nagpunta sa himlayan ng kanyang mga kaanak para ihanda ito sa nalalapit na Todos Los Santos.
Pasalamat na rin po, pagbibigay galang na rin. Siyempre po kahit wala na sila, kailangan maipakita natin na may pakialam pa rin po tayo sa kanila.
Sa lungsod naman ng San Juan, pinangunahan ni Mayor Francis Zamora ang inspeksyon sa San Juan Cemetery para tiyakin na handa ito at ang mga kolumbaryo ng Saint John the Baptist at Santuario del Santo Cristo na dadagsain ng mga tao sa undas.
Taon-taon naman po ay uh, meron tayong sapat na paghahanda at uh, kailanman di naman tayo nagkaroon ng anumang uh, insidente ng kaguluhan dito at uh, kaya nga ho, mabuting maaga pa lamang ay uh, nag-aanunsyo na po tayo sa ating mga mamamayan kung ano ba yung mga panuntunan po natin dito sa sementeryo.
Kaugnay nito ay magde-deploy ng mga tauhan ng San Juan P N P, B F P, Public Order and Safety Office at Task Force Disiplina para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa nasabing sementeryo. Habang mayroon ding Quick Response Team mula sa C D R R M O at C S W D na nasabing lungsod ang ilalagay para magbigay ng atensyon medikal kung kinakailangan. Halos pareho lang ang iba pang guidelines na inilabas ng Manila North Cemetery at San Juan Cemetery. Para sa Manila North Cemetery, sa October twenty-nine ang last day ng kanilang libing at cremation, habang sarado naman ang opisina nito simula October twenty-eight at magbubukas ulit sa ikatatlo ng Nobyembre. Bubuksan naman ng M N C ang kanilang main gate ng five A M to five P M simula October thirty hanggang November two. Fully operational naman ang San Juan Cemetery simula alas sais ng umaga hanggang alas dose ng hating gabi mula October twenty-eight hanggang dos ng Nobyembre. Sa mga sementeryo nabanggit, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapasok ng alcoholic beverages, flammable materials, firearms o mga matutulis na bagay. Bawal din ang magpasok ng videoke o kahit na anong sound system na maaari magdulot ng ingay. Gayun din ang pagdadala ng baraha, bingo cards o kahit na anong uri ng sugal. Wala din papayagan na magtinda sa loob ng mga sementeryo maliban sa San Juan kung may kaukulang permit. Mula October thirty hanggang November two, hindi na rin papayagan makapasok ang mga sasakyan maliban sa mga funeral service mula October twenty-eight to twenty-nine. Habang sa San Juan ay bawal ipasok ang bisikleta o motorsiklo sa loob ng sementeryo. Samantala, wala naman nabanggit ang pamunuan na kailangan ng face mask pagpasok ng sementeryo, pero pinapayuhan pa rin ng karamihan na magsuot nito, lalo kung magiging crowded o siksikan dahil nga daan-daang libo rin ang inaasahan dadagsa rito sa nalalapit na undas. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.